Good morning guys, ngayon po ay may lakad tayo. Punta po tayo sa isang nagtawag na nagpapatahi ng uniform, isang teacher. Pupuntahan po natin siya ngayon. Ay, on the way na tayo. Malapit lang naman to. Ang DepEd po kasi ay nagpalit na ng uniform ang mga teacher. Kaya ngayon ay may mga panibago na naman tayo mga susukatan. Dali mayroon ng dalawang nag-call sa akin na teacher. Mayroon itong isa pupuntahan na natin ngayon. Yung isa ay mga sa susunod na araw na lang. Ito, unahin natin itong medyo malapit. Yan, at medyo malapit na tayo. Ito na ang San Nicolas Integrated School. Diyan nagtuturo yung ating customer. Ayan. Kakanan tayo dyan. Ay guys, i-flex ko nga pala. Eh. Dito pala yung simbahan nila na nasunog, oh. Yan. Pero ngayon yata okay na. Hindi na masyadong malaki ang damage.
Yan guys, at andito na tayo. At pasukin natin. Pero guys, hindi na natin sila kukuha sa buo, ng buo kasi wala pa naman tayong permiso sa kanila. Nakakahiya naman. Pero ito nga pala yung ano, yung kanyang bagong uniform ng sketch. At hindi na natin siya sinukatan dahil meron naman siyang reference sample, yung sukat ng katawan niya. Yan, yung damit niya dati, yun na lang ang susukatan natin. Kaya pwede naman po yun. Kaya kung iba, hindi na kailangan mag-appearance, kailangan magpadala na lang ng reference sample na kung gusto niya ang fitting sa katawan niya. Ayan. Yan po yan. At yan guys, salamat.